So, ayun guys, nandito tayo sa isang barangay. Ayun, so merong feeding program. Ayan. So, may pupuntahan na rin tayo kaya napadayo tayo dito. Ayan. So, hi guys, kasama na mga masisipag na mga magsasaka. Ayun, sa likod natin. Dito pa rin sa Camarines Sur. Ayan. So, ayun guys, welcome back sa ating YouTube channel. Ayun, medyo katatapos lang ng isang medyo malakas-lakas na daan ng ulan. Ayan, so papunta na naman tayo ngayong araw na to sa ating babuyan at syempre, ewan ko guys, start na ba to ng pag-asenso natin? Magdedire-diretso na yan guys. Tuloy-tuloy lang tayo sa negosyong babuyan. Ayan. So, KaBuddy Moko po, magkwentuhan tayo kung ano na yung nangyari doon sa bagong kuha natin na baboy. Ayan, 11 yun nung isang araw kinuha natin. So, silipin natin. Tingnan natin guys. Ayan, dito lang sa OMG TV, YouTube. Ayun. Philippines. <laughs> Ayun dun yung babuyan natin.
Pinsan.
Ito na.
Galing ko doon kanina.
Ah, nandun?
Oo. Oh, ano?
Ah.
Puno mo pa? Yak iyo. Patawag ka si John.
Oo. Kasi nag-message si QB kanina.
Eh, maganda ka sa malalaki doon.
Oo.
Isang babae, makalaki doon.
Mm.
Sabi ko, inay.
Ito yung isang baboy. Sige. Ayun, naglilinis na dito sa babuyan.
Ito yung tatlo. Yung mga magagandang ano. Ayan. Madami na. So, ayun na nga guys, <laughs> welcome, welcome sa ating YouTube channel. So bago tayo magsimula guys, binabati ko nga pala si Ma'am Sonia Valderrama at si Sir Jaime Valderrama dyan sa Tigaon, Camarines Sur. Ayan, so <laughs> hello po, shout out po sa inyo. At syempre, si Sir Tom at yung mga kasama niya na mga taga Picrolac. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan. So mga ka-OMG, nandito tayo sa ating babuyan. Ayan. So ito yung first day na visit natin dito nga sa mga bago nating mga housemate dito sa babuyan ni Juan. Ayan. So eto mga ka-OMG, yung bago nating housemate. Ayan. So sino kaya dyan ang magwawagi at magbibigay ng kaperahan sa atin mga ka-OMG? Ayan. So, pawis pa rin tayo <laughs> dahil kagagaling lang natin sa trabaho natin guys. Ayan. So, eto guys, pinag-uusapan namin ng kasama ko, si Serapin, na magpapagawa kami at magpapaayos nga ng yan, tubigan ng baboy. So, katulad ng mga plano natin guys before, so kailangan minsan kapag kumita tayo, gamitin natin sa improvements ng ating mga babuyan, pag-i-improve ng mga facilities dahil yan makakatulong sa atin sa paghahayupan natin. Ayan. <laughs> Hinihingal ako guys. Ayan. So sa paghahayupan natin guys, importante na may magandang water source at importante din na laging nakakainom ng tubig ang ating mga alagang baboy sa panahon na kailangan-kailangan nila. Dahil ngayon, laging minsan mainit na mainit ang panahon, so kailangan nilang <laughs> matubigan ang kanilang mga katawan. Ayan, para hindi sila hapuin at syempre kailangan nila to sa pagkain nila. Ayan, mga ka-OMG, sa diet nila. So eto nga guys, etong isang drum, magiging linyada niya na dito. Tapos etong isang drum na kulay blue, yan yung bagong drum. So dito na natin ipapalinya guys. Ayan, dito sa mga bago nating housemate. Ayun. So eto guys, pinagplanuhan namin na sabi ko, ang gusto kong setup nitong drum is yung detachable na drum. So para at least pwede nating linisin, pwede nating tanggalin dito nga sa patungan nito, at pwede nating malinis yung loob ng drum. So ayun guys, kahit na wala tayong masyadong kinikita dito sa pagbababoyan natin, ito talaga yung passion natin, ito talaga yung gusto natin na negosyo. At syempre, gusto natin na umunlad at umasenso sa pagbababoyan. Ayun guys, dati, yung nagsisimula tayo, paisa-isa lang talaga, dala-dalawa lang yung naaalagaan natin. So far ngayon guys, ngayong araw na to, is meron na tayong 19. Ayan, isang dumalaga.
Ayun. At syempre sa susunod na week, aabot na ng 20 plus. Baka next week 20 plus na ang ating inventory dito nga sa ating babuyan. Ayun guys, kumonta kami ng mag-aayos nga. Ayan. So kasi ngayon walang tubig na dumadaloy dito. So naglalagay lang kami dun sa kainan ng ating mga baboy. Ganon din dito sa kabila. So etong mimihan natin guys is medyo sira na, tapos natanggal na lustre din. So dito sa kabila medyo okay pa, at doon naman sa kabila kailangan na rin palitan kasi sumisirit na guys. Ayun. So bilang panimula, <laughs> ayan. So swerte naman ni Bustek. <laughs> Ayan. Swerte ni Bostik, ayan, nagamit natin. Ayan. So Bostik, padala naman kayo ng ganito. So gagamitin natin to pangtapal doon sa ating drum. <laughs> Ayan. Ewan ko, Volcasil. Ayan. Pangyero ba yan? Ayan. At syempre meron tayong mga pig drinker. Ayan. So bumili na tayo ng tatlo guys. Ayan. At syempre etong mga to. Ayan. So mga couplings at etong mga to. Ayan. So bukas gagawin na to at hopefully magkakaroon na ng regular na nadaloy ng tubig dyan sa ating mga ayan, sa ating mga mimihan ng baboy. So pinagpaplanuhan namin guys na eto nga, since dito yung connection nitong drum na to, etong bagong drum na to, syempre lilinisin pa yan. So mga one day, kailangan malinis na guys para at least minsan kasi may mga chemicals yung drum, so importante na malinis yan at saka mapahinga ng konti. So eto guys, ang sabi ko puputulin na to para diretso na dito. Eto, magkakaroon tayo ng connection dito, dire-diretso. Tapos pwede siyang i-remove. Tapos diretso na dito guys, ayun. So para eto lahat to, susuplayan niya hanggang dun sa dulo. Yung mga ano natin, yung mga patining natin. At syempre eto naman para sa ating mga future inahin. Ayan guys, plano kasi natin na etong apat na sunod-sunod na to guys. Hopefully next year very <laughs> ayan, napapa-English na tayo. Ayan, operational na sila lahat guys at meron na tayong mga inahin dito. So yun yung isa sa mga pangarap na natin guys. Ayan, so eto rin guys, ayan. So eto na yung mga alaga natin. Ayun. Eto guys, medyo ano tayo, medyo pagod pero at least masaya. Inspired tayo guys. Ayun, katulad na lang ng mga bagong sibol na mga tanim doon. Ayan, mga palayan. So, bagong simula. Eto guys, bagong simula din para sa atin. Kasi bagong simula, ayan. So, nangangarap tayo na umasenso dito sa negosyo ng pagbababuyan guys. Ayan, doon sa mga nagsisimula pa lang sa negosyong babuyan sa atin, nagsisimula pa rin lang naman tayo guys. So, Kaya sinishare natin yung lahat ng mga experiences natin, good, bad experiences. Kasi ang mahalaga sa atin guys, kahit na bad experience yan, maaaring kapulutan natin ang mga best practice na pwede natin gawin sa ating negosyong babuyan at sa mga susunod pa. At dun sa mga gustong magbabuyan, so maaaring katututunan nila yan, magiging lesson sa kanila yan, para kapag yung mga OFW natin, yung ibang nagbababuyan natin na may sarili na silang babuyan, madala nila sa kanilang pagbababuyan. Ayun, maiwasan nila yung mga maling nagagawa sa negosyo ng pagbababuyan. Ayan, so sa atin guys, walang edit-edit. Kung ano yung nangyayaring actual, yun na yung pinapakita natin. Ayan, so importante sa atin na maging totoo guys sa lahat-lahat ng mga ginagawa natin. Ayun. So, eto na nga guys, bukas bibili tayo ng pangturok natin sa baboy, injection, bakuna. So, babakunahan natin sila ng mga vitamins. Ayan. So, bukas yun. Bukas yung magiging parang third day nila or second day dito sa ating babuyan. So, tayo mismo yung magtuturok ng mga bakuna. Ayan. So, 1 ml lang. Ipapakita ko sa inyo bukas kung anong gagamitin natin guys. Ayun. Tapos, masaya tayo dahil okay naman yung mga alaga nating baboy. Ayan, so malalakas. Ayun, katatapos lang kumain yung iba kaya namamahinga doon sa bandang dulo. So, ayan guys, gustong gusto nilang uminom ng tubig. So, hopefully bukas medyo okay na yung ano natin, yung patubigan ng dito sa mga alaga nating baboy. So, ayan guys, dito pa rin sa ano, ayan, ganda. Ayun, malapit na naman ng umani, ilang buwan na lang sa atin. Sana sumabay yung pag-ani rin natin ito. Ayun, so padami na ng padami <laughs> ang inventory natin guys. Nakakataba ng puso, masaya. Ayun. Magtuloy-tuloy lang guys na maging ano, maging ayos, umasenso tayo dito sa negosyong babuyan. Ayan guys, sana samahan niyo ako sa journey natin. Ayan, sa biyahe ng pag-asenso. Ayan, mahirap pero <laughs> pipilitin natin na kayanin, tahakin yung landas ng pagnenegosyo, ng negosyong babuyan. Ayan, pangarap <laughs> natin na umunlad, umasenso dito nga sa pagnenegosyo ng babuyan. Sana po samahan niyo ako sa journey na to. Ayan, sama-sama tayong matuto, sama-sama tayong umasenso, sama-sama tayo na magnegosyo ng negosyong babuyan. Ayan. So, marami tayong makikilala ng mga tao along the way. Ayan, at pinahahalagahan ko yun dito sa akin. Ayan, yung lahat ng mga tao na nakikilala natin sa journey ng pagbababuyan, lahat ng mga tao na nami-meet natin along the way dito nga sa negosyo ng pagbababuyan. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, at syempre sa lahat-lahat ng mga subscriber natin na laging nanonood at laging sumusuporta sa atin, maraming salamat po. Ito po si KaBuddy Moko, basta usapang negosyong babuyan. Syempre, KaBuddy Moko yan. Ayan, sabay-sabay tayong matuto, sabay-sabay tayong umasenso sa pagnenegosyo ng negosyong babuyan. Hanggang sa muli po, maraming salamat at paalam. Guys, ito na, magagabi na. Ayan, so sa pagsisimula natin ng bagong season dito sa negosyong babuyan, ayan. So, unti-unti nang dumadami ang ating inventory. So, abangan nyo po guys, sa susunod, mapupuno na talaga to. Ayan. So, yan lang naman talaga yung inaabangan natin dito <laughs> sa ating pagbababuyan. So, eto guys, sa susunod na mga season, makikita nyo ang panganganak na itong baboy natin na dumalaga. Ayan. So, eto naman. Ayan. So, magsiselfie na tayo. Ayan. Kasi bukas. Ayan. Pera na naman to guys. Ayan. So, eto. Ayan. Magkakapera na naman tayo sa baboy na to. Ayan guys. So, ayan. So, nakakamiss din pero ganun lang talaga.